Naghuhuramentado na naman po ang mga D D S dahil nga dito sa pahayag ng Malacanang. Pahayag po ng bagong um, A S E C sa Malacanang na si Attorney Claire Castro. Um, lahat ng tulay, lahat ng proyekto, sabihin na lang natin siguro, ano ho, lalo na po doon sa Build, Build, Build program nga natong si Digong, lahat ng ginawa daw na itong si Digong or sa ilalim ng administrasyon ni Digong, dapat daw inspeksyonin yung mga tulay at yung iba pang istruktura. Baka kasi lahat yan, lahat daw yan ay substandard ang ginamit <laughs> ng materyales. Diyan po nanggagalaiti sa galit na naman itong mga D D S. Oh, ayan. Hmm. Eto ha, meron pa rin tayong or meron din tayong nabalitaan na bago pa man mangyari etong pagbagsak ng tulay na ito, eto pala'y nangyari na rin sa Davao, mga dalawa o tatlong taon na ang nakakaraan. Etong ganitong klaseng sitwasyon, bumagsak ang tulay, yan po ay nangyari noong mayor pa etong si Sara Duterte. So yan pala talaga ang tatak ng mga Duterte. Putyu-putyu na mga proyekto. Hmm, ayun. Tapos ano, ipinagyayabang na kuno ay yung tulay na yan, halimbawa sa Isabela, yan daw ang panlaban ni Digong. Nagmura pa eto si Digong sa isang video, sa isang sa isang press conference niya dati, na kuno nga ay yan ang panlaban sa or ni Digong sa mga bumabatikos daw sa kanya. <laughs> Back to you. Ayan, ito ang iminungkahi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na dapat nga daw inspeksyonin ang lahat ng tulay sa bansa, lalong-lalo na daw yung mga tulay na ipinatayo nga ng nakaraang administrasyon. Siguro maganda dyan sa inyong mga D D S, balikan niyo po yung tulay na ipinagawa kuno ni PNoy, pero wala namang ilog. <laughs> Ang saklap, ano ho. Yan na naman yung babalikan ng mga yan. Oh, nakakatuwa talaga itong mga D D S. Kahit papaano meron tayong uh, uh, mga kababayan na pinagtatawanan. <laughs> Sa puntong ito, tawanan na lang po natin ang katangahan na itong mga taga-suporta ni Digong. Good luck.